Ang Timog Silangang Asya ay isang rehiyon na puno ng pagkakaiba-iba sa lahi at etnisidad. Bawat pangkat ay may kani-kanyang natatanging katangian na nagbibigay kulay at kayamanan sa rehiyon. Thailand. Lahi, Thai. Pangkat etniko, Central Thai, Northern Thai, Lanna, Isan, Northeastern Thai, Southern Thai. Katangian, ang Thai ay may malalim na paniniwala sa Theravada Buddhism, at ang kanilang kultura ay kilala sa pagiging magalang at mapayapa. Ang iba't ibang pangkat etniko sa Thailand ay nagpapakita ng pagkakaiba sa mga tradisyon, wika, at pagkain, ngunit lahat ay nakaugat sa Thai identity. Vietnam. Lahi, Vietnamese, Kinh. Pangkat etniko, Kinh, Thai, Hmong, Khmer Krom, Cham. Katangian, ang Kinh o Vietnamese ay ang pangunahing lahi na bumubuo ng malaking bahagi ng populasyon. Ang kultura ng mga Vietnamese ay may malalim na koneksyon sa Confucianism na nakakaimpluwensya sa kanilang halaga ng pamilya at edukasyon. Ang mga Thai, Hmong, Khmer Krom, at Cham ay nagpapakita ng mas maliit na pangkat, bawat isa ay may natatanging wika at tradisyon. Myanmar, Burma. Lahi, Bamar, Sino-Tibetan. Pangkat etniko, Bamar, Shan, Karen, Rohingya, Kachin. Katangian, ang Bamar ang pinakamalaking pangkat at dominante sa kultura ng Myanmar, na kilala sa kanilang Theravada Buddhism. Ang Shan at Karen ay mga Sino-Tibetan na grupo na may sarili nilang mga wika at kultura. Ang Rohingya ay isang Muslim na pangkat na nakaharap sa mga pagsubok sa kanilang pagkakakilanlan, habang ang Kachin ay may tradisyonal na animistic na paniniwala. Cambodia. Lahi, Khmer. Pangkat etniko, Khmer, Cham, Chinese Cambodians, Vietnamese Cambodians. Katangian, ang Khmer ang pangunahing pangkat etniko sa Cambodia, kilala sa kanilang makulay na kasaysayan at malalim na pagkakaugat sa Theravada Buddhism. Ang Cham ay isang Muslim na minorya, habang ang mga Chinese at Vietnamese Cambodians ay nag-aambag sa pang-ekonomiyang aktibidad sa bansa. Laos. Lahi, Lao, Taikaday. Pangkat etniko, Lao, Hmong, Khmu, Taidam. Katangian, ang Lao ay ang pangunahing lahi na malalim ang koneksyon sa Theravada Buddhism at isang simpleng pamumuhay na malapit sa kalikasan.
Ang Hmong at Khmu ay mga katutubong pangkat na may sariling wika at tradisyon, habang ang Taidam ay kilala sa kanilang makulay na tela at sining. Indonesia. Lahi Austronesian, Melanesian. Pangkat etniko, Javanese, Sundanese, Balinese, Batak, Papuan. Katangian, ang Javanese at Sundanese ang pinakamalaking pangkat etniko sa Indonesia, nakilala sa kanilang malalim na paniniwala sa Islam at mayamang tradisyon ng sining at kultura. Ang mga Balinese ay kilala sa kanilang Hindu na relihiyon at natatanging ritual. Ang mga Papuan sa silangang bahagi ay may mga kaugaliang Melanesian na naiiba sa iba pang bahagi ng Indonesia. Philippines. Lahi Austronesian, Negrito. Pangkat etniko, Tagalog, Cebuano, Ilocano, Visayan, Igorot, Lumad, Aeta. Katangian, ang mga Tagalog, Cebuano, at iba pang malalaking pangkat ay Austronesian na kilala sa kanilang masiglang kultura, malalim na pananampalataya sa Kristyanismo, at pagpapahalaga sa pamilya. Ang mga Igorot at Lumad ay mga katutubong pangkat na may sariling tradisyon at ritual, habang ang Aeta ay isa sa mga pinakamatandang pangkat etniko na kilala sa kanilang malapit na ugnayan sa kalikasan. Malaysia. Lahi, Malay, Chinese, Indian, Indigenous. Pangkat etniko, Malay, Chinese Malaysians, Indian Malaysians, Orang Asli, Iban, Kadazan Dusun. Katangian, ang Malay ay ang dominanteng pangkat na kilala sa kanilang Islamic na pamumuhay at tradisyon. Ang mga Chinese Malaysians at Indian Malaysians ay nagpapakita ng kanilang sariling kultura at relihiyon tulad ng Buddhism, Taoism at Hinduism. Ang mga Orang Asli, Iban, at Kadazan Dusun ay mga katutubong pangkat na may natatanging kultura at tradisyon. Brunei. Lahi, Malay, Indigenous. Pangkat etniko, Malay Bruneian, Kedayan, Murut, Dusun. Katangian, ang Malay Bruneian ay ang dominanteng lahi na nakatuon sa Islamic na paniniwala at tradisyon. Ang mga Kedayan, Murut, at Dusun ay mga katutubong pangkat na may kani-kanyang tradisyon at paniniwala. Singapore. Lahi, Chinese, Malay, Indian. Pangkat etniko, Chinese Singaporeans, Malay Singaporeans, Indian Singaporeans, Peranakan.
Katangian, ang Chinese Singaporeans ang pinakamalaking grupo, kilala sa kanilang dedikasyon sa negosyo at edukasyon. Ang Malay Singaporeans ay kilala sa kanilang masayang disposisyon at malapit na komunidad, habang ang Indian Singaporeans ay nagpapakita ng makulay na kultura at relihiyon. Ang Peranakan ay isang natatanging grupo na may pinaghalong Malay at Chinese na kultura. Timor-Leste, East Timor. Lahi, Austronesian, Papuan. Pangkat etniko, Tetum, Mambai, Bunak, Fataluku. Katangian, ang Tetum ang pangunahing pangkat etniko na may malalim na Kristiyanong pananampalataya, lalo na ang Katolisismo. Ang iba pang mga pangkat tulad ng Mambai, Bunak, at Fataluku ay may kanya-kanyang tradisyon at paniniwala na sumasalamin sa kanilang sinaunang kultura.